La, napatid na sa paa ko. Ma, bye-bye, papasok na ako. Ma, ma, <laughs> ma, pusa ako. Ma, bye-bye, papasok na ako. Papasok ako. Ah, ma. <laughs> Pwede? Mama.
Ayan po mga kakapwa, hindi na po si Muning. <laughs> Hindi na po mga Muning ang nakakulong at si Mingming, kundi si Intit na po. Ayan. Pinalitan na po ng tao ang mga pusa. Hmm. Mukhang pusa po yung buhok eh, oh. Tignan nyo nga po itsura, oh. Ayun po sa labas yung mga Muning at si Mingming. Si Intit na po ang nasa loob ng kulungan mga kakapwa. Ah, siya na rin po ang kakain ng mga pagkain ng pusa. <laughs>